So guys, hello. Yan yung in-order kong baby rocking chair sa TikTok shop. Ayan. At inutusan ko na nga si hubby na buksan niya na para makita na namin yung laman at kung tama yung color na dineliver. Guys, super fast delivery nila. Ilang days lang. Parang gabi ko siya in-order, after one day, yan, na-receive ko na kagad siya. At ayan na, nakikigulo din yung isang bata. Pamangkin ko yan, 1 year old. Maliit na yung rocking chair na yan para sa 1 year old. Pang ano lang siya.
Tapos,
1 to 9, ganun. Pwede na rin sa 11. Depende siguro sa haba ng bata. Ito kasi si Joy napakahaba na. Kaya hindi na siya carry.
medyo fast forward muna natin.
Carry pa siya. Actually, isakay namin siya. Pero ang haba niya na kasi. Ayan, at pinagtripan pa nga siya ng tito niya. Ayan, ang cute-cute ng color, di ba? Murang-mura lang yan mga sesh. 480 pesos lang namin siya in-order. At naka-free shipping fee na din siya, no? Fast delivery pa. Ayan. Sige, ipilit mo, ayusin mo. Try mo lang kung <laughs> kaya mo ayusin. Ayan. Ayan, ayan yung bata. Ang gulo. Ayan. O, ayan na. Isasakay na siya. Ayaw niya pa. At ayan na nga, si baby na namin yung nilagay namin. Tinry ko na. At etong isang batang Jairus na ito, kinukulit ang baby namin. Reminder nga pala sa mga may ganito, tapos may ganyan pa kayong 1 year old na kasama. Huwag niyo silang iiwan na magkasama kasi kayang-kayang buhatin ng 1 year old yan. Pwede nyo maitaob yan. Kaya so, mga order ng ganito, bantayan pa rin natin sila. Kailangan lalagay natin sila sa nakikita pa din natin para hindi mapapahamak ang mga bagets. Ayan, ang cute-cute.